Ang ako gyud ikamensahe nga matabangan mi aning among kape.
Personal nga gibisita ni Governor Rogelio Neil P. Roque ang lugar dinhi sa Sitio Inhandig, Barangay Dalwangan aron susihon ang coffee production sa atoang I P community nga gitawag og Daraghuyan Coffee.
Yana. Ana.
Daraghuyan, no? <clears throat> Nga tungod sa ilang elevation, no, na makuha kay nimo nga ang ilang coffee is specialty coffee, no? This year's contest sa national is naka top twelve man pud sila, di ba? So makita nimo nga kulang pa kaya ilang suporta, di ba? Eh dili sila private sector. Ah, uh, how much more kung suportaran nato ni siya, no, unsa ilang ma-achieve, no? So tanaw nako, uh, taas gyud ang ilang ma-achieve once uh, full force ang atong suporta diri sa Daraghuyan, Sitio Daraghuyan, no, sa ila ni Bae Inatlawan.
Gibisita ni Governor Rogelio Neil P. Roque ang Daraghuyan Coffee Farmers Hunyo twenty-five, dalawang libo twenty-five sa Sitio Inhandig, Barangay Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon.
Kailangan maka-create ang five hundred hectares diri nga kape para naa mo'y processing facility. Kay moabot ta og five hundred hectares, mutukod man ang probinsya og processing facility dayon. So kailangan makaabot tag five hundred.
Uban sa mga hepe sa Provincial Agriculture Office ug Bukidnon Environment and Natural Resources Office, gisusi ni Governor Roque ang posibleng intervention gikan sa pangagamhanang probinsyal para matutukan kung unsa man ang kakulangon sa maong I P community diha sa ilang pagpananom sa kape.
Ah, importante kung naay mga roasting machine kay ang among mga roasting machine kay dugay naman natigulang na. Then ang grinder machine o kanang sealer machine. Kay aron nga og magluto mi dali ra. Nalipay gid ko nga gianhian mi ni Gob na karon maapil gid mi anig plano kay naa naman gid si Gob.
Well, dako kayo potential ang ilang area. It's because dako sila gyuta. Mm. So I uh, i-assess na sa atong pagro with uh, Ma'am Lilet now. And then nga uh, atong lihokon ang ilang area nga ato gyud matabangan ang pagpropagate sa coffee, no? Not just uh, not just paghimo og seedling, no, up to planting, pag-atiman, growing, and even harvesting pohon, no? So hopefully uh, uh, Ma'am Lilet, natay makita ani in the next three years unsay resulta sa pag-intervention sa inyong opisina. Kita sa probinsya, di man ta magkulang og suporta dayon, no? Kay ang importante lang naay saktong plano nga sundon. It's better nga naay master plan nga buhaton diri nga ang probinsya.
Kabahin sa five-point agenda sa kasamtangang administrasyon ang produksyon sa kape, particular sa robust local economy and agricultural productivity ug environmental protection, adaptation, and resiliency. Kalihukan sa probinsya, Fradeline Ragandang reporting.